Good morning, Kabunso. Happy Friday. Kakagising lang ni Inday at may na-receive akong chat galing kay tatay. Pasensya na po <laughs> sa itsura ko. Kailangan ko kasi itong i-announce na di ba nag-live ako kagabi regarding sa dress code. Sabi ko parang walang dress code, so you can wear what you want. So yun na nga, naka-receive ako ng chat. Sabi ni tatay dito na magdala pala kada team ng tarpaulin kahit 2x3 or 2x4 or 3x3, depende sa laki ng logo nila. So yun po. And regarding din sa t-shirt, sabi ni tatay dito, tapos naka-t-shirt ng happy or kung may logo t-shirt na sila, okay na rin. So bale, happy t-shirt daw ang isusuot natin, or kung may logo kayo sa bawat team, pwede nyo rin yan isuot. Kasi hindi naman tayo mapipilit kung wala tayong pambili ng happy shirt. Okay? Pero kung may logo kayo sa previous team ninyo na may logo ni Bunso Mygz Molino, pwede na rin. Okay? Huwag nating pilitin na bumili kung hindi kaya, no? Pero kung meron na po kayong happy shirt, yun daw ang isuot natin. Alright? So again, ito po ang ano ni tatay. Magdala daw kada team ng tarpaulin kahit 2x3 or 2x4 or 3x3, depende sa laki ng logo nila. At happy t-shirt or logo na kabunso or happy-happy lang or whatsoever. Kung anong logo na meron kayo regarding sa Kabunso community, fights na yan. At yung mga pupunta na solo, of course, solo na pupunta doon na walang team, pwede kayo maki-join sa iba. Okay? Alam ko naman na hindi lahat may grupo, may mga silent supporter, di ba?
So, yun lang yung announcement ko po. So, happy t-shirt or logo ng Kabunso or logo na meron kayo na nandyan si Bunso Mygz Molino. At 2x2, 2x3 at 2x4 na tarpaulin, 3x3 pala na tarpaulin ang dadalhin natin. Ayun lang po. Kagigising ko lang, guys. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kabunso. God bless. Happy Friday, everyone. Pasensya na po sa